Mysterious
Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan.
These precious pieces of wood have survived for 11,000 years.
Sa video po na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano ko gawin ang isa pong lucky charm na dala-dala ko po lagi kahit sa bag ko or sa sasakyan ko po, nakahang lagi siya ano sa ano doon sa, ang tawag dito, doon po sa may windshield.
They're now stored in a controlled environment at the University of York. This is actually the oldest evidence of carpentry that we have in Europe. Wow. How can you tell? How do you know that that isn't just basically Some of the pieces have been split, and you can see that.
So, parang ano windshield charm po siya, ano.
I mean, I'm going to be really, really careful with this piece here, but if I just turn it round here, we have pieces which are very thin.
So, anyway po, bago ang lahat, huwag kang makakalimot magdasal sa mahal na Diyos, ano po, at tayo na.
The piece going that way, and then this is a piece underneath. The world reveals that ritual offerings often played significant Water was spiritually important.
So, eto po, meron tayong maliit na bote, ano, meron po ako lagi nito. So, ito po ay, ano sa akin, may nag-order po nito sa akin.
These platforms could have been stages for the shamanic rituals were performed, offerings into the lake.
So,
And the evidence makes one thing crystal clear.
good,
These practices and beliefs endured here for hundreds of years.
Holy Monday po ngayon. <laughs> Iniisip ko ba yung kung ano sa Tagalog.
Star Carr is clearly a place that people come back to time and time again.
Holy Monday po ngayon, kaya may nag-order po kasi nito sa akin.
This is a special place, a spiritual place that people also make their lives around.
So gagawin ko po ito. Pero ganito po yung ginagawa ko na gamit ko para sa akin.
Yeah. Most people, though, in terms of just the climate, it was at least as cold as it is now, possibly a lot colder, because the ice was just still retreating.
Ano po? So, eto po dito ko yung ilalagay yung wish ko. Ano po?
And living in these small structures and building fires, that's all they had to keep themselves warm.
So, ito po ay simple lamang, hindi nangangahulugan na kailangan ang dasal.
These were people who were living cheek by jowl with the natural world, and they're entirely dependent on the resources of that natural world to keep them alive.
Ano? So, doon po sa mga hindi nangangailangan ng dasal, gagawa lamang tayo ng lucky charm. Napakasimple po. So, isulat ninyo yung wish dito. Ano? So, sa akin po, ilalagay ko lang
Human had developed. They were working out how to catch animals, how to arrange themselves around a fire, how to and if they weren't just roaming around like cavemen and each other up in the head with clubs.
yung pangalan ko o kaya yung pangalan ng nagpagawa, ano, yung halimbawa yung kaibigan ko po. So, ilalagay ko dito, ano. So, sulat ko po, ano, tapos yung maglagay ka ng wish mo.
It's really easy to assume that these people were kind of like ape men banging their knuckles on the floor, but they were fully modern humans. Put them in a pair of jeans and walk down the street and they're us.
Yes, the antlers might raise a few eyebrows, but take your point.
That's usually what I wear when I teach the yellow box is just for Yeah.
I have no doubt in my mind whatsoever that when we look at the antler frontlets, the headdresses from Star Carr, we are looking at ritual, we are looking at religion.
I don't want them to get the impression that the bleachers we have is
Yes, and they no doubt of that because there's so many of them, or the form of them, the shaping of them.
That's what sparks the So I didn't feel a lot better
It's a no-brainer. This is what humans do. We try and make sense of the world around us by animating it with spirit.
So, kapag gagawa ka po ng ano, ng wish, ano po,
Explain why things happen the way they do. That's why the sun goes up.
gagawa ka ng wish, lagi po may command na tinatawag.
That's why the deer is there. That's why we don't catch anything.
There's always a spiritual element to it.
Yung command po yon, yung sinasabing, ano, yung
It would have been.
Yeah, it just seems obvious to me that that is all about communion with the spirits.
sabihin natin yung halimbawa, I want money now.
You go online, my dear, and when it comes to life, you have to rely on parents to get involved
Lagi pong may now or ngayon na. Ano po yung ngayon na? So, ganyan po, inilagay ko na ano. So, lalagay ko na.
Get all the
So, ayan, kita ninyo.
Tapos po ito, may pigmix na po akong
For the most part.
herbs po. So ito po ay calendula.
Jenny, you guys okay over there?
Ito po yung calendula, orange po ito na marigold po.
Yes, Mom. It's for the insurance.
Orange na marigold po ano. Tapos ito po ay ano ito, yung rose hips po na tinatawag na pinatuyo na po ano.
Jackpot City is We built a world-class lineup of classic casino games such as roulette and blackjack, crafted a versatile range of the best odds, including Atlantean treasure.
Tapos ito po ay gumamela. Gumamela po ito, pinatuyong gumamela. Ano po? So, yun lang po, 3 piraso lang po na ano, na bulaklak ang hinalo ko, ang ilalagay ko po dito, ano.
Everything's online, everything's right, everything's for you. So everyone play more. Head to Jackpot City and you'll be endlessly entertained. Jackpot City, casino games perfectly made for you.
So, lagay ko po siya.
Is Astro really 100% natural?
Sa ganito pong ano, wag na wag po kayong maglalagay ng asin sa mga ganito, kasi unless na pangontra po ano.
Ew, no cream and caution. Just very simple ingredients.
Sa mga wish ng Lucky Charm po, wag po kayong lalagay ng asin kasi ang asin po kapag nag-ano na, tunaw na,
Natural.
Toughest conditions, dry rooms, stains, dishwashers, very hard water.
dapat nalinisin na po kaagad. Kasi bawal po ang ano,
Finish Ultra Max with Cycle Safe technology.
mag-keep ng asin, lalong-lalo na po kung nagtutunaw na.
We get it.
Kasi yung kamalasan po hindi na naaalis.
Learning something new is hard, especially a new language.
Kaya wag po kayo maglalagay ng ano.
So make it easy on yourself with Babbel, the language learning app that teaches real-world conversation for any situation.
So, eto po, kita ninyo, nilalagay ko na.
Get your Get Babbel. It starts here. Start learning today at Babbel.com.
So, ano lang po, yung parang kalahati lang po ang ilalagay ko, ano. So, napakasimple lang po na ano, kasi ang marigold po, swerte kahit sa ano po, sa ibang nasyon na paniniwala, ang marigold po nagdadala ng pera. Magtanim ka po ng marigold sa palibot ng ano mo, ng bahay mo, magdadala siya ng swerte, ng pera. Pera po lagi ang ano niyan. Yung wealth ang dala-dala niyan sa'yo. Ang ano naman po, ang gumamela, yan yung tinatawag na hibiscus po, ano. Yung gumamela po, yun ay napakaswerte na bulaklak. Ano po?
What does communing with the spirits actually mean?
Tapos yung ano, yung rose hips po, hindi ko lang alam kung merong rose hips dyan sa Pilipinas.
What might shamanic ceremonies and start
Pero kung wala naman po, yung rose petals na lang po.
Where better to find answers than a place alive with ancient mystical energies?
Basta po ano, yung pinatuyo na po para hindi na masira ano.
Magical place.
So, ganito lamang po ang gawin.
A place known as Peckham.
So, again, nilagay ko na po ano. Ngayon po may choice po kayo na lagyan ninyo ng tubig ng ulan na hindi po dumaan, na lumapag sa lupa.
This is quite an urban location, but I'm assured shaman will be placed on here. Name, address,
Yung pong tumutulo, ano, yung dumadaloy, lalong-lalo na yung na salunan ninyo.
Imelda Arnquist is a shamanic practitioner, artist, and author. She spent years studying the shamanic practices of indigenous people in Scandinavia.
Yun po ang ilagay dito, ano. Tapos, pakalagay niyan, takipan po.
Clive, are you ready for this?
I am. Tonight she's going to teach Some of their shamanic techniques.
Pakatakip po, Anuhin mo na, itago mo na kung lagay mo sa altar mo o ilagay mo sa bag mo.
Perhaps the same kind of thing that took place at Star Carr 11,000 years ago.
Pero kung may tubig po, siguraduhin na hindi magli-leak o hindi tutulo po ano.
On a blanket. On a blanket. Righty-ho.
So, ang ako po kasi ganito, minsan hindi ito nasisil ano.
Communicating with the spirits means tapping into a slightly altered state of consciousness, into our heart, into a place where we become receptive, so we can hear their voices and sense them and follow their guidance.
So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko po ng tali, asa na yung tali ko dito? Yung ganito pong tali. So,
In the Western world, we adopted a very scientific worldview.
eh kasi po ito, para ito doon sa
Shamans try to teach that there are other equally valid ways of perception.
so ganyan po. Ito hindi maano,
I have to admit to being slightly anxious about what Imelda has in store for me.
hindi matutulo ano po, ay hindi tutulo diyan po kapag na ano.
I've read somewhere that shamans sometimes induce trances by drinking powerful hallucinogenic potions.
So nag-aano lang siya, tapos so itali niyo lang po na ganyan ano po.
You don't have to drink the urine of a deer that's eaten mushrooms.
O, sige po, sana nakatulong ito ng kaunti.
Well, that's what the Sami people did.
Bye po.
Yeah.
But